Hello guys, na dumating na po ang aming parcel na plantsahanan. Ayan, may magagamit na po ako para sa pagplantsa ng mga uniform ng aking mga kiddos. Ayan guys. Worth it po yung 1,200 na bayad ko sa seller. Ayan. Sa wakas may magagamit na po ako at napaka-nice po niya. Ayan, di ba? Napakaganda. Oh. Di ba? Napakaganda, guys. Ayan, tuwang-tuwa ang aking Rian Colette. Yan.
Si Mama.
Oh, di ba? Ang ganda ng ano.
Putot si Mama.
Ayan. Ang ganda. Worth it na worth it yung binayad ko. Ayan. Ang galing.
Yeah!
Sige, pull.
It's too hard. What's going on this?
Ayan guys, thank you for watching. At maraming salamat sa mga support niyo sa aking video. More. Thank you so much.